Hello, hello mga katigang. Uh, mag-aalmusal na tayo. Back to work. Tapos na yung dalawang araw na day off. Kaya balik sa healthy food. <laughs> Ito na, yung lagi-lagi. Eh, alam niyo naman, ah, ba't ko kinuha itong ano? Eh, bulsa ko na. Kasi kumuha ko ng ano, ng, ng gusto ko sana kani, kasi kanina yung ano, yung uh, tea. Kaya lang ang nilagay ko, hindi hot water, kundi yung brewed coffee. Kaya yan. At saka may honey-honey din ako. Kaya ngayon, ito, this, lagay na natin yung ano, yung uh, hindi ako, hindi ako, hindi na ako naglalagay ng ano, ng uh, raisin. Tama na itong simpleng-simple lang. Simpleng almusal lang, walang masyadong maraming ek-ek. Okay, okay. Mga katigang, bye-bye. Kita-kits tayo mamaya.